Ang pagpunta sa beach ay isang perpektong lugar para mag-relax at lumikha ng di malilimutang mga alaala. At kung minsan may mga di inaasahang mga pangyayari na ating ikinagugulat at sorpresa habang tayo ay nag-e-enjoy. Noong May eleven, two thousand eighteen, ginulat ang mga residente sa Oriental Mindoro nang bumungad sa kanila ang umano'y isang mythological sea creature na palutang-lutang sa dalampasigan. Ayon naman sa mga ekspertong sumuri dito, isa daw itong uri ng balyena. Ngunit marami rin ang naniniwala na senyales ito ng isang paparating na delubyo. Noong two thousand two, marami ang nabigla sa kanilang nakita sa baybayin ng Bondi Beach sa may Australia. Isang dambuhalang nilalang ang naglalakihan ng mga galamay ang bumungad sa kanila. Iyon pala, isa lang itong promotional tool para sa final season ng Stranger Things.
Oh, that's a big sound. Yeah, it's quite big. It's probably just a, a lump of rubbish.
Gumamit siya ng metal detector sa beach para sana maghanap ng mga bagay na nahulog o nawala mula sa mga nagpupunta dito. Ngunit aksidente niyang natagpuan ng isang explosive shell mula pa noong World War Two.
Wow.
Hanggang sa ngayon, wala pa rin konkretong paliwanag ang mga eksperto sa pagdagsa ng libo-libong mga starfish sa isang beach sa Florida. Habang nagre-relax ang mga tao sa isang beach sa may Barcelona, biglang nabalot ng kadiliman ng lugar dahil sa makapal at maitim na ulap. May eleven, two thousand sixteen, halos maging pula ang buong baybayin sa Silver Strand, Coronado nang mapadpad ang libo-libong red crab sa lugar. Marami ang dahilan kung bakit nangyayari ang ganitong klaseng phenomenon. Anong gagawin mo sa ganitong sitwasyon pag naranasan mo ang nangyari sa lalaking ito?
Mabuti naman at ligtas siya at wala naman sa kanyang nangyaring masama. Ginulat ang mga residente sa Maasim, Sarangani Province dito sa Pilipinas. Sa video, makikita na halos magkulay silver ang dagat dahil sa dami ng isda nag-uunahan papunta sa dalampasigan. Ayon sa mga eksperto, dahil daw ito sa malamig na temperatura mula sa ilalim ng tubig. Maswerteng nakahanap at na-videoan pa ng isang mangingisda mula sa Argentina ang isang freshwater na rare blue crab. One in a million odds ang makakita nito. Nangyayari ang mga ito dahil sa genetic mutation. Hindi matukoy kung anong klaseng sea creatures ang napadpad sa isang beach sa may San Pedro, Argentina. Sobrang dami nito, kalintulad sa isang jellyfish. Kaya mahigit isang linggo na ipinagbawal ang pagpunta sa nasabing lugar. Sino ba naman ang hindi kikilabutan sa takot pag nakakita ka nito sa dalampasigan? Binansagan ito sa internet na devilfish. Ngunit hanggang sa ngayon, hindi pa sigurado kung ito ba ay totoo o hindi. Mabuti na lang at naabisuan agad ang mga naliligo sa isang beach sa may Florida. Bago pa man tumama sa tubig ang napakalakas na kidlat na pwedeng ikapahamak ng mga naliligo dito. Natulala na lang ang mga taong nakasaksi sa isang giant leatherback turtle na namataan sa isang beach noong October two thousand eighteen. Umaabot sa mahigit seven feet o dalawang metro ang haba nito at aabot ang timbang hanggang nine hundred kilos. Ganito ang normal na weather sa beach sa Netherlands. Sa unang tingin, pagkakamala mong hinog na mangga na nahulog mula sa puno ang pufferfish na to. Ganito karaming tao ang kinailangan para mahila nila pataas ang eight hundred thirty-two pounds na tuna.
Oh my God.
Kung totoong lobster talaga ang nakuha nila, kahit isang buwan mo yang ulamin, siguradong may tira ka pa rin. Noong March nineteen, two thousand seventeen, inanod ang twenty-nine feet na humpback whale sa dalampasigan ng Cape Hatteras sa North California. Hindi tukoy ang dahilan ng pagkawala nito. Marami ang nalungkot sa pangyayari dahil endangered na ang ganitong species sa katubigan sa Amerika. Ano kayang klaseng nilalang itong nakita niya? I-comment mo naman dyan kung alam mo ito. Minsan ng isang bakasyon sa beach ay maaaring maantala dahil sa mga hindi inaasahang mga bagay. Katulad na lang ng pagbisita ng isang military vehicle katulad nito na gagamitin para sa isang military drill.
No, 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 no. Wait, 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 wait.
Sobrang daming lizard ang dumagsa sa beach na to. Marami ang natakot, ang iba naman ay natuwa. Subalit wala pa ring malinaw na paliwanag ang mga eksperto kung bakit ito nangyari.